Ayan, halu-haluin ang buko salad. Nakita ang isa sa malungkot na paggagawa ng buko salad. <laughs> Di ito tuwing Pasko yung pagkagagawa, masaya. Ay, ngayon ay. Pero yun nga po, ang naalala na lang namin ay yung masayang memories. Ito po ang aming nagawa lahat na buko salad. Wow! Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po ako sa Anuling dahil ako po ay bibili ng buko at gagawa po kami ng buko salad ni Mama dahil bukas po ang death anniversary po ni Nanay. Ayan, at ang magkakapatid po, sina Mama ay kanya-kanya pong toka na dadalhin doon po sa padasal para po kay Nanay bukas. Ayan, at ako po ay bumibili na ng buko. So, fresh. At ang bibilhin ko po ay 2 kilo. Bali, 180 po. Bali, 180 daw po ang kilo ng buko. Yan po yung kinayod. Bibili na din po ako ng buko juice. At ito na po yung buko. Tapos ay bumili na din po ako ng buko juice.
A few inches later.
Ako po ngayon ay nasa sakadahan dahil dito na din po ako bibili ng ingredients na gagamitin ko po sa pangbuko salad. At saka sakto din po dahil si Mama ay nagpapasakada, nakikisuyo po. Ay ako po ay nagsakada na din. Inuna ko na po muna yung mga pinapasakada ni Mama at kinakalculate na. At ako naman po ay bibili na din ng yun po mga ingredients nga ng pangbuko salad. Ayan, dito po ay mayroong mga fruit cocktail. Pero, ate, ganda na sa ng inyo ditong malaking fruit cocktail. <laughs> Yung pong inyong malaking fruit cocktail. Oh. Ay, nasa loob. Pabili po ko na yung isahan eh. Tsaka, all-purpose cream. Ayan, dahil 2 kilo po yung aking biniling buko ay 2 din. Tapos ay condensed milk. Ayan, at tayo po ay magbabayad na. Saka na Ate Ganda. Tsaka kay Ate Sandra. Pang-artistahin ang pangalan ni Ate Sandra. <laughs> Thank you po. Sige. Nagbuhat na po tayo ni ate. Salamat, ate. Dito na po ako sa bahay at binigay ko na din po kay mama yung aking mga isinakada ng mga paninda po niya.
Nagkutang ang mama, kakaunti na ipasakada sa.
<laughs> Kakaunti, mama, nailista mo.
Oo.
Ay, pwede pa naman bumalik doon. Kaya ako nagtataka, sabi kay Abba, parang malaki yung pinadala sa akin ni mama, tapos ay ang pinabili na may kakaunti eh. Kaya ako bumili na din doon ng panglahok ko sa buko salad at titimplahin ko na din maya-maya.
Timplahin mo na namin.
Yun po yung pinakang ano namin ni mama. Toka.
Ano
Para po sa ano po ni nanay. May padasal baga bukas, mama?
Bago.
Ano po bagang oras?
Kaya tayo na.
Patanghalian. Ay, oo. Tamang-tama. Bukas din naman ay birthday ni Milot.
Oo, ay pagkatapos ay gugura.
Oh, ay kami pagkatapos ay gogora ni Lugs. <laughs> Oh, ayan.
Naluluhan eh.
Si nanay po ay ika 1 year na. Parang kailan laang.
Bilis lang ang panahon. Parang kailan lang ay si nanay ay isang taon na pala.
Oh. Oh.
Nakakaamin si nanay.
Kaya nga. Nadalaw ko nga kanina nung pagkakuha eh. <laughs> Oh, madalaw ulit eh.
Bukas madalaw.
Mga pinag-aayos dito ng mga paninda.
Wala kami.
Nakay doon sa kay nanay ay may mga buhay ng halaman.
Oo, para nga hindi dala ng dala.
Gawa ng
Yung mga bata nagdala na yun.
mga bagets. Ang kulang pala mama, yung mga sitsariyahan eh. Yun ang, ay.
Oo.
Kaya sabi ko, aba, bakit kaya si mama eh?
Lutang at di nakakatulog na naman.
Lutang. <laughs> Kaya kikakunti ang ano ah.
Kailangan pala na eh.
Oo, nakakatuwa po't ang tindahan ni mama ay kuha na ah, na halos puno na dito. <laughs> Mga misay extended na dito sa kabila. <laughs> Napapag-isipan. Kaya lang ay wala pa itong pintura at gawa nga ng ito po'y hindi nadamay sa pagpapa-skim coat noon. At ang sabi ni Mama ay saka na dahil maaalikabukan nga naman yung kanyang mga paninda. Ay siguro po'y kapag ka saka na. At may plano din po sila mama na i-extend yung amin pong tindahan, sabi po niya. <laughs>
Papay, malapit lang.
Mag-resign. Yeah. Mag-retired. <laughs> Retired yarn.
<laughs> Para kami magtitinda na lang.
<laughs> Ayan, si Papa po ay nakakapag-isip-isip na din na dumito na sa atin, sa amin, mga kadilag, at gawa ng siya po'y, ano nga, ilang years na halos na nagtatrabaho.
Halos na nagtatrabaho, kaawa din naman ang papa.
Tsaka isa na lang din naman ang paaralin at si Indong na lang po.
Isa na ang binubuno.
<laughs> Oo, nakakaraos din.
Nakaraos na din. Makakapagsama na din kami na matagal. <laughs>
Yeah. <laughs>
Hindi lang 3 days, 4 days.
Oo, oo nga, eh.
Ay, oo. Maigi nung ako nagtatrabaho pa at hindi kami lagi magkasama.
Tama. Libang, honey. Tsaka libang kayo. Ay, ayan, ay, ano na, oo nga. Dapat nga pala, mama.
Ay, nasa mental ko na din ako.
Si Papa lang ang ayaw pang mag-resign na eh. <laughs> Gusto niya eh, makompleto po niya yung kanyang sa SS. Ang kanyang hinuhulugan.
Ang kanya hinuhulog.
Ang benefit sa kanya, honey.
Meanwhile.
Ako po'y nakakita ng merienda. Tamang-tama at ako hindi pa rin nanananghalian. Ako may merienda muna mga kadilag. Yan, at tayo bibili kay Kuya ng siomai.
Aray.
Bumili na kayo ng siomay! Libre toothpick!
Ah, <laughs> libre toothpick. Mainit pa, Kuya.
Mainit pa po, nausap pa po ay.
Yeah, anong flavor na yan?
Ay, coke lang po at saka pork yun.
Sige, pabili nga ako ng kuwan.
Matatatanggap eh.
Ganang 30.
Ay.
Saka na pong lalagyan ng toppings. Lalagyan natin ng chili oil.
Magkano palamig?
10. Oh, binagsak pa. Takat.
Tama na nga kaya ito na ini sa iyo. Hindi mo lang mauwi.
Uy, may kuwang ka kuya, honey.
Diyan sa dagat. Dong.
Anong tawag dito?
May po ako pasahero.
Saka palamig daw.
Basta hindi eh. Palamig. Anong palamig mo?
Sagot gulaman po.
Wow. Sige nga din, isa.
Lemon lang po yan.
Alin dito sa bata?
Parehas po yung walang mama.
Kuya, ito yung mix na.
Opo, may kalamansi na po yan. Saka po pizza.
Bali, 60.
Kalamansi at kidya.
Oo.
Ayan. At ito po ang aking nabili.
Layo-layo pa naman yan. Parang nung minsan.
10, 20, 30, 40. Thank you. Oh, bah, may tissue eh. Ayos.
May tisa po yan, may tisa. May libre pang toothpick. <laughs>
Nako! Nako, nagtakbuhan na! Mapapasubo pa. Oh, bili na kayo, bili na kayo!
Libre ka ng tika.
Chitala!
Hindi, parehas lang. Mga kapitbahay! Luto na yung siomay ko!
Magkano kuya? Yung sa akin.
Kasama. Nasa ka ng siomay yan.
Oh, bili, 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 bili! Siomay, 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 siomay! Yan na tayo po ay nagmemeryenda muna. Ayaw ni Mama at pork daw. <laughs> Ayan, at ito na po yung ilang ingredients na gagamitin po natin sa pagtitimpla ng buko salad. Yung pong buko ay nilagay ko po muna sa ref. Ayan. At akin po muna itong bubuksan para mamaya ay nakaredy na. Ayan, akin na po itong bubuksan lahat.
Tapos ay hihiwain ko na din po itong cheese. At nakaredy na po ang lahat ng ingredients na gagamitin po namin sa pagtitimpla ng buko salad. So ako po ang magtitimpla at ako po ay mamay tutulungan ni mamang maglagay dun po sa mga salad cup. So yan, at ako po ay mag-umpisa ng magtimpla ng buko salad. At ang una ko pong ilalagay ay ito pong buko. Ayan. Una pong ilalagay sa kaserola. Pagkatapos ko pong ilagay yung ating pong buko, ay ilalagay ko na din po itong fruit cocktail. Bali, ito po na-strain ko na din. Ayan. Isang latang fruit cocktail. Hop! Nakay may kaunti pang sabaw. <laughs> Gawa po siguro ng pineapple. Ating pong sasaidin at sayang. Ang sumunod po ay akin nang ilalagay itong kaong. Tayo po ay may viewers dito, si Mama. <laughs> Para ma-check kung tama yung aking ginagawa. Pero ito na may halo-halo laang ay. Pagkatapos po ng kaong ay ilalagay ko na din itong mais. Ayan, tayo po ay naglagay ng mais. Dahil kanina ay ako'y tumitingin ng pasas, ay wala akong mahanap. Kaya mais na lang ang aking sinubstitute. Makulay din naman po. Ayan. Pagkatapos po na yan ay ilalagay ko na din itong cheese. Ayun. Ayan, at pagkatapos po ay hahalu-haluin na para ma-mix. Ayun.
Sige, ako na maglalagay ng gatas.
Sige po, Mama. Kami po dito ni Mama ay kuwan ay tulong. Binubuhos na po ni Mama ang gatas. Wow! Oh, sarap na yan. Lalagyan na din po yung isa pang lata ng gatas. Bali, Mama, ang equivalent na yan ay parang apat na kondensan eh. Oh, nasa lahat ah. Nasaktong size. Kaya yan ang binili ko't malaki. Ayan, sasaidin at sayang.
Yan. Okay na.
At ngayon po ay ilalagay ko na yung all-purpose cream o yung pong ating Nestle cream. So, bali dalawa po ang ilalagay. Ayan. Si Mama po ay nagbenta din muna sa tindahan ngayon. Kunin din po itong isa pa. Okay na pong hahaluin. Wow! Iti-taste test muna natin, Mama. At pagkakulang sa tamis ay meron naman po tayo sa tindahan na ano, condense. Wow! Yan, halu-haluin ang buko salad. Yung kaong mama ay isa lang ang binili ko.
Okay lang.
Sakto lang naman po han.
Parang kulang pa sa buko siya eh.
Sa buko, <laughs> sa dami ng fruit cocktailan.
Daming lahok.
At pala tinatlo na nating buko. Ay wala na ngayon, sarado na.
Sarado na. Sarap. Daming lahok.
Ano bang? So yan, natitikman daw po ni Mama.
Okay na, sarap na.
Masarap na. Hindi kulang sa tamis. So akin na din pong titikman. <laughs> Nakit hindi tikim. <laughs> At madami.
Sarap na.
Sarap. Matamis. <laughs> Sakto lang. Tama ka Mama, parang madaming fruit cocktail han eh. Pero okay lang.
Okay lang.
At yan naman talaga ay buko salad. Parang pa daw konti. <laughs> Sabay ka na yun. Ano. Masarap po.
Okay na. Okay, mag-repack na.
Kaya mag-repack na. At ngayon naman po ay maglalagay na kami ni Mama doon sa mga salad cup. Ayan, tulong na kami para mabilis. Mabilis pong matapos. Ayan po mamang binili ko yung 100 pieces.
Wala pa lang.
Para, oh, kung sakaling, pero feeling ko hindi abot ng 100 pieces yan. Sakto lang. Buko salad. Sa Pasko ay masarap magganito, mamahan. Kami po kadalasan ay macaroni. At parang pag macaroni ay kon ay madami yan.
Madami.
Yan, gawa ng ano.
Isa.
Hindi nga luluto ko na puno ito siguro.
Punong-puno, oo. Ito 2 kilong buko na. Ito pa naman yata yung paborito din ni nanay. Buko salad o macaroni ang paborito ni nanay, mama?
Pareho lang. Parehong masarap eh.
Ay wala. Ha?
Pareho lang, parehong masarap.
<laughs> Ito yung matutuwa. Nakaito ang pinakakuwang <laughs> paggagawa ng buko salad at sa death anniversary. Pero yun, mga kadilag, ang inaalala na lang namin ay yung masasayang moments kasama si nanay.
Yung alaala. Mahirap pala pag nawala ng magulang.
Oo.
Wala kang sumbungan.
<laughs> Tama. Si tatay. Nandiyan pa naman si tatay.
Eh,
Kaya iba pa rin ang pagmamahal.
iba pag-ina.
Nakaito ang isa sa malungkot na paggagawa ng buko salad. <laughs> Ibig ito, tuwing Pasko yung pagkagagawa, masaya.
Mm.
Ay, ngayon ay. Pero yun nga po, ang inaalala na lang namin ay yung masasayang memories.
Tingin-tingin lang.
Oo, si nanay, han eh.
Tingin-tingin lang
Last year ay parang nung nangyari po yun ay kami ni Bibi nasa Maynila, han.
Mm.
Pauwi pala.
Kayo ay, ano ba mga kayo sa may ay, pati kayo magkapatid.
Kami nag-a-apply sa Japan. <laughs> Oo.
Kadadating kayo na yun.
Oo. Mga kadilag. Tapos ay sina mama pala na eh, nag-banding na. Yung parang sa mustasahan niya, tama, mahan.
Mm. Hindi wala pa pangasi, hindi lalaki ng gulay.
<laughs> Yung kanyang mustasa.
Oo.
<laughs> Ayun pala, ay si nanay ay,
Wala, huling banding na namin mag-ina.
at least nakapag-banding kayo kahit pa paano.
Naglalaba ko ng time na yun ay
Madaling araw, han.
mm.
Kami na may kadadating, hindi pagod pa sa biyahe. Ngayon po ay dumating na din yung mga ilang pong kapatid ni nanay, yung pong nanay ni mama, nandoon po sa kanila.
Naghawid, ano.
Nakikita niyo po ay parang si nanay nabuhay. <laughs> Sa kapatid.
Sinalila ulit.
Sigurado ito ano ng mga bata, target lang.
Target lock bukas. Kahit matatanda, mama. <laughs> Kahit ako, ito ang aking target lock. <laughs> Ang buko salad.
Hindi lang mahirap nga ito abante.
Oh, yeah.
Kaya nga anong buko. Dito wala po kami niyugan.
Tsaka itong mga ingredients ay hindi na rin biro pa. Pero mo po yung lagay lang ay nasa 100 plus na. <laughs> Lagayan pa lang yun. So yan, at tapos na po kami ni Mama na maglagay na ito pong mga salad sa lagayan. Ito po ang aming nagawa lahat na buko salad. Wow! So yan mga kadilag, at dahil tapos na nga po kaming magtimpla ni Mama, ayan. Si Mama po ay kumain na dahil kailangan niyang uminom ng kanyang maintenance. Tapos ay ako naman na yan, lalagay ko na nga po yan sa ref maya-maya. Tapos ay iimpisin ko din po dito dahil yun po, may mga dumating po ng mga kapatid po ni nanay, mga lolo at lolo ka din po, ay baka po dito tutulog sa bahay. Ayan. At sila po ay nadodoon sa kalatatay muna. Nagkukwentuhan. At bago po magtapos ang aking vlog, ay may nais po akong i-shout out. Shout out po kala Pastor June at Pastora Mimi ng Lord of Harvest ng Las Vegas. Maraming salamat po sa inyong palaging panonood sa aming mga vlogs. Nakaka-touch po. <laughs> At kayo po ay parati po palang nakasubaybay. Mag-iingat po kayo palagi at God bless po sa inyo. At yan mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!